Magandang araw po mga kaibigan. Sa lahat po ng merong M C na ang inyong carburetor F I ay walang minor, huwag po kayong maniwala kaagad na sa nagsasabing palitan ang T P S, throttle position sensor. Subukan nyo po munang i-calibrate. Gumamit po tayo ng multimeter at ilagay po sa negative ng battery ang test probe na negative at sukatan po natin ang supply ng T P S kung ilan po ang voltahe. Set po sa D C volts ang multimeter at i-switch on po natin ang susi. Gumamit po ako ng perdeble pangsundot sa power supply ng T P S. Tignan nyo po yung perdeble at dyan po tayo maglagay ng positive probe ng ating multimeter para mabasa po natin kung ilan ang reading. So ayan po ang nakuha natin, zero point six ang nakuha. Out of specification na po ang T P S. So kailangan po natin i-calibrate ang T P S. Bunutin ko po muna mga kaibigan ang connector ng T P S para ipakita ko po sa inyo kung saan ko tinusok ang perdeble. So mga kaibigan, tignan nyo na lang po ang maigi. Ang suksukan ng perdeble mga kaibigan ay kulay dilaw na wire. Yung nasa gitna na wire, yun po ang power supply ng T P S. Mahalaga po itong video na ito mga kaibigan. Mahal po ang magpalit ng T P S. Subukan nyo po muna i-calibrate. So ikabit ko na ang konektor at mag-calibrate na po tayo. First step, isarado muna natin ang air idle speed at pag nasarado na, ikutin counterclockwise ng dalawang beses. So one, isa pa, isa pang ikot.
two. So hanggang, hanggang dyan lang po, dalawang ikot mga kaibigan. Sana nasundan po. Next step naman po, kailangan natin i-atras po ang screw stopper ng throttle body lever. I-atras po ng todo para hindi po tatama ang throttle lever sa stopper. Kailangan sagad ng pagka-atras. Ayan, kapain nyo po na kailangan hindi tatama sa lever. So ayan po, hanggang dyan ang adjustment paatras ng stopper. Next naman po, ikabit natin ang negative probe ng multimeter sa negative ng battery. Kailangan i-secure ng maigi na hindi maluwag ang pagkakabit. Next naman po, i-switch on po natin ang susi. Switch on. At punta tayo sa connector ng T P S. Ikabit po sa perdible ang positive probe ng multimeter. At kailangan nakakabit ng maigi ah, para makakuha tayo ng tamang reading. Sa ngayon, nakakuha tayo ng zero point three nine dahil inatras po natin ang stopper screw sa throttle body. Luwagan natin po ang star screw na nakatornilyo sa T P S. Konting luwag lang po mga kaibigan, huwag masyadong malaki. Okay, so check mang maigi. Kailangan nakasit sa voltage D C ang ating multimeter. Tsaka na tayo ngayon mag-adjust dahan-dahan sa T P S. Ang allowable range po ng adjustment ng T P S ay zero point four five hanggang zero point five two volts and fully closed ang throttle body. Dahan-dahan lang po sa paggalaw ng T P S at uh, ilagay po natin sa zero point four eight volt at higpitan po pagbalik ang star screw ng T P S at tignan uli po ang reading ng multimeter. At ngayon i-switch off na po natin ang susi.
Kasunod, sukatan na naman po natin na fully open ang throttle body. Switch on po. Switch on. Ngayon, tingin po tayo sa multimeter at dahan-dahan natin i-accelerate ang throttle valve. Dahan-dahan pabukas. Tignan po ang reading. Ang allowable range po ay three point five hanggang three point nine volts. So, tignan po kung ilan talaga ang makuha natin na reading. So, three point nine. So, pasok po siya sa allowable, allowable value. At hindi po sira ang T P S. Napatunayan po natin mga kaibigan. Kapag lumagpas po sa three point nine volts ang reading, yun po ang sira na ang T P S mga kaibigan.
Power start.
Yun po ang oras na magpalit po tayo. So sana nakatulong po itong video na ito. Maraming salamat po sa inyong panood at pakisubscribe po sa aking channel.